Hello guys, share lang nako uh, kung um, small business which is mango shake. Actually guys, uh, three days nako na ning gibuhat. And then ako karon sa Tipolo, Mandaue. And then gibuhat nako nga business para uh, mo ni akong start kay kanang needed man og extra income aside sa akong full-time nga work. So since panggabi man ko sa akong work, so ako na lang ning gibuhat para sa naa ko'y extra income para itabang sa akong family as well as sa akong daily needs. So actually guys, sixteen ounce, which is fifty pesos only.
Guys, my
And then sulit kay siya kay um kuan siya kanang clean jud siya ma-dry.
milk tea guys, mango shake yan, mango shake. fifty pesos only guys, sixteen souls lang po ito.
So meaning wala jud siya mga ice-ice nga mga dagko nga um imong makita.
Ay, salamat. Narajud mo.
So thankful kay ko kay actually kini nga mga customer kani siya sa three sixty Pharmacy, shout out lang na bitaw ko kaila nila, promise.
Welcome.
Kanang three days na ah, two days na silang nagbalik-balik sa ako ah. And gahapon unta ni order sila pero wala ko kay naa ko'y gilakaw.
Mm-mm. Oh, late mi uli.
So karon giadto nako sila.
Late mi na uli.
And thankful kayo ko kay nisalig ra pud sila sa ako ah.
Okay ra ang timpla. Thank you ha.
And the second one is kini, actually first timer ni sila and nanguha ko og feedback gikan nila para makahibaw ko kung unsay need nako improve sa akong mango shake. And tuod man, um, wala ra pud daw kuno ako sila gitipid sa lasa or sa timpla.